Ang gawin po natin ngayon mga kaibigan ay maglalagay tayo ng kanyang pagagapangan o trellis. Mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po ng kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong uh... Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa araw na ito ay dito tayo sa ating tinataniman ng sitaw uh, na may gamit na plastic mulching. Ang gawin po natin ngayon mga kaibigan ay maglalagay tayo ng kanyang pagagapangan o trellis. So ano po ang kinakailangan nating gamit? So kailangan mayroon tayong bara. Mayroon tayong bara na may blade na uh, mulye. So ito para po mabilis po ang paggagawa natin. So mga kaibigan, uh, tamang-tama ang kulang ng ating sitaw. Uh, nag-umpisa ng gumapang. So kailangan malalagyan natin ng maaga ng twine para po uh, tuloy-tuloy ang kanyang paggapang paitaas. So madali lang po ito mga kaibigan, uh, kasi po malambot ang lupa, so madali na ang pag uh, gawa ng butas. So dalawang hasok lang, ayos na. So pagkatapos sa ating pagbutas sa lupa, maglagay na tayo ng uh, kahoy na pangposte. Okay. So may inihanda na tayong mga kahoy na pangposte. Maski maliliit lang ang mga kahoy, uh, madali lang ang paglagay. At saka, angkop po ito na pagagapangan ng ating sitaw. So kailangan po mga kaibigan na may nahanda na tayong mga poste para mabilis po ang ating paggawa. Okay. Okay mga kaibigan, uh, naglagay tayo ng nylon para dito itali natin ang mga pagagapangan natin nga mga twine. So mga kaibigan, uh, kailangan yung nylon natin ay matibay. Maganda pag Kasi po, uh, delikado pag uh, maputol po ito dahil sa kabigatan ng mga talbos ng ating sitaw. So i-connect po natin ito sa sanga ng mangga. Matibay. Okay. So connect natin sa uh, sanga ng mangga para po matibay. So dito, ah, uh, tali natin. Okay. So ayos. Ah, uh, tuloy natin. So sa ating pagpagapang, kailangan may inihanda na tayong twine. So ito po ang twine. Uh, bagong-bago po ito mga kaibigan. So ang paraan po natin, uh, mabilisan po ang paglagay natin ng twine. So ganito ang gagawin natin. Okay. So ito, <clears throat> ah, uh, alternate po ang paglagay natin mga kaibigan. So dito, alternate. <clears throat> Ah, uh, bakante natin yung sa gitna, no? Okay. Ah, dito. Okay. So dito walang twine dito mga kaibigan. So yung kanyang talbos, pwede dito dito natin pakapit <laughs> o pwede dito. So mabilisan lang po ito. So dito eh ah uh, pakapit lang natin sa poste, no? So ito, ito na naman. Yung twine, ipaikot natin para po makakapit siya sa dahon. Okay. So ulitin ko. Ito lang. So dito. Ah, okay. So ipaano lang natin. Ah, pakapit lang. So dito kailangan ipaikot natin, no? Kasi pag hindi natin ipaikot ay makawala po ito. So yan, kumapit na sa dahon. So mga kaibigan, ah, sa pagkaano natin dito sa kabila naman, ah, bigay tayo ng example. So sa kabilang tudling, ah, dito na naman tayo, no?
Okay. Okay. Ah, dito. Ang susunod, ah, bigyan na naman natin ng bakante yung isang puno dito. So, ah, dito tayo. Okay. So, ayan lang. So, pag lipas ng ilang araw, ah, yung kanyang tangkay ay kumapit na ito, no? Kusa itong kakapit dito. O pag mayroong hindi, ah, gagabayan lang po natin. Okay. So, dito. Yan. Okay. So, ito na ang magagi-, magiging ah, takbo sa ating pagpagapang. Maganda pag ito, mga dalawang linggo po ito mga kaibigan. So, yan. So mga kaibigan, ah, ito, ito, yung pag, ah, patuloy natin gagawin. So ito, ah, sa kabila mayroon na tayong, ah, so nakikita nyo, mayroon na tong tayong nagawa. So ito lang ang paggagawa natin mga kaibigan. Yung pagpagapang natin, ah, yung iba may iba't ibang paraan, no? Pero yung sa atin naman, ah, mas maganda ito. At saka maganda sa ating pagtatanim ng sitaw ay gamit tayo ng plastic mulching. Kailangan po ito kasi po pag maraming ulan, ah, hindi po ito masisira yung mga puno. Kasi po karaniwan sa mga tanim na gulay, pag maraming ulan ay malalanta po ito, no? At saka madali itong masakit ng punggos. So maganda pag mayroon tayong plastic mulching sa damo, hindi tayo mahirapan sa pagkontrol kasi po malapit sa puno ay may plastic mulching, no? Dito po sa gitna, pwede natin itong sarulin o pwede rin araruhin. So depende lang yun sa atin. Ang maganda sa malapit sa puno ay wala pong mga damo. So nagpipigil po ito sa sakit na punggos, no? Kasi po pag hindi masyadong mabasa, uh, wala pong punggos. Pag mayroong punggos, andyan sa ilalim ng plastic mulching. Kasi po yung punggos andyan sa lupa. So Mahirapan sila paglabas kasi natatabunan ng plastic mulching. Sa nakita nyo, wala, wala, wala po itong punggos. At hindi tayo nag-spray ng fungicide. So mga kaibigan, sana po ay subukan yung magtatanim gamit ang plastic mulching sa lahat ng pananim kasi po uh, para po maganda ang takbo ng ating pagtatanim ng gulay, maganda pag gamit po tayo ng mulching o plastic mulching. Mga kaibigan, sana po ay naintindihan nyo ang aking uh, kakaunting lecture ngayon at subukan nyong magtatanim ng sitaw gamit ng plastic mulching, at yung po pagpagapang natin ay sana ay naunawaan nyo. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat sa inyong pagpanood at huwag niyong kalimutan na mag-comments, mag-like at mag-share at pagtiyagaan nyo lang ang mga advertisement para po kayo makatulong sa akin sa pagpaunlad ng aking YouTube channel. Masayang araw sa inyo lahat at magandang tanghali.